Okay, sa video to, ituturo ko naman sa inyo ang paglalagay ng sizes sa horizontal line sa web page. Siyempre, gagamit tayo dito ng HR tag. Okay, so simulan natin. Click natin ang notepad. Okay, so lagay natin HTML, head, title, lagay natin web page, close ang title, close ang head. Then, lagay natin body. Then, lagay natin ngayon yung HR. Okay, so HR align equals center. Okay, so lagay natin equals. Okay, so nilagay natin equals center para yung ano natin, yung horizontal line natin is nakalagay siya sa gitna. Okay? Then, size. So, lagay natin dito 15. Then, lagay natin width. Lagay natin mga equals 100%. Ayan. So, close muna natin. I mean, lagay na yung close natin yung body. Close natin naman yung HTML. Save muna. Then, file, save as. Okay, so sa desktop, lagay natin new folder. So, ang title, lagay natin horizontal line na rin. Horizontal, ba, mali spelling, <laughs> hindi. Horizontal line. Then, double click. Okay, so lagyan natin horizontal line na rin. .html. Ayun, horizontal line.html. Save. Okay, so subukan natin. Double click. Double click. Ayun. So nakita nyo ito, 100%. Now, subukan natin naman ngayon. Ibahin naman natin. So, subukan natin ito.
HR aligned equals center, size equals 10, with lagay natin kahit mga 25. Ayan. Then, subukan natin. File, save. Ayun. Nakita niyo yung itsura, oh. Medyo lumiit siya, di ba? Okay. Then, another. Subok pa tayo. So, copy-paste na nga lang natin. Copy. Then, lagay natin dito. Kung ang size niya ay 10, lagay natin 5. Then, gawin natin 20 to. Then, file, save. Ayun. Mas maliit siya. Okay. Next. Paste na lang natin kasi nakopy na naman natin kanina. So, yan. So, gawin natin to, ang size naman niya ay 1. Then, lagay natin dito, 10. File, save. Ayun. Okay, so ganun lang kadali. Okay, so hanggang dito na lang yung ating tutorial. Magkita-kita tayo uli sa mga susunod pang mga tutorial.